Isang karaniwang Miyerkules noong 2000 at kakababa mo lang ng bus matapos ang klase. Hinubad mo agad ang sapatos at tumuloy sa harap ng telebisyon. Lumipat ka sa Sci-Fi Channel at naghanda para sa gabi ng panonood ng kakaibang B-movies. Simple at maganda ang buhay. Hindi talaga pang sinehan ang ganitong pelikula. Maliit ang budget nila, nakakahiya ang acting, nakakatawang pangit ang computer-generated imagery at sobra lang sa kalokohan. Marami sa kanila ay nakatuon sa creature feature horror genre. Magandang direksyon ito dahil kahit sablay sa technical ang mga Sci-Fi Channel na pelikula, nakakaaliw pa rin silang panoorin at pampalipas oras kapag walang ibang mapanood. Wala akong satellite o cable noon, kaya tuwing bumababa ako ng bus sa bahay ng lolo't lola ko, lagi akong nanonood ng Sci-Fi Channel habang hinihintay sunduin. Kalokohan man ang palabas, pero maganda pa rin ito. Unti-unti ko nang namimiss ang ganitong mga palabas habang lumilipas ang mga taon. Ang pelikulang Primitive War ay nagpaalala sa ilan ng panahong iyon ng telebisyon na nawala 15 taon na ang nakalipas. May palatandaan din ng pagbabalik ng B-films dahil sa reaksyon ng manonood at tagahanga, tumagal pa ito ng isang linggo sa sinehan. Mukhang lalo pang hahaba ito dahil dumarami ang sikat na influencer na nagkakalat ng balita at nagbibigay ng libreng publicity sa pelikula. Lungsod, kailangan mo ito kung wala kang 50 milyong dolyar para sa marketing campaign. Kaya pagkatapos ng tagal na kasing haba ng buhay ng ilan sa inyo, muling binuhay ba ng Primitive War ang ganitong uri ng pagkukwento? Balikan natin ang Sci-Fi Channel para makita kung paano nawala sa eksena ang dati iconic na television station na ito. Nang mawala ang Sci-Fi Channel, maraming dahilan pero ilalahad ko lang ang tatlong pangunahing dahilan. Noon, ang klasikong legacy television ay unti-unti nang napapalitan. Kaya ang mga mas maliliit na niche channel tulad ng Sci-Fi at G4 halimbawa, ang unang isinakripisyo at tinanggal. Pagkatapos, sinubukan ng Sci-Fi Channel na mag-rebrand, lumayo mula sa kanilang pangunahing niche at kultong pinagmulan upang subukang makakuha ng mas malawak na audience. Na laging gumagana, di ba? Ang mga pelikula sa sci-fi, mula sa low-budget creature features at kakaibang indie projects, naging sobrang katawa-tawa na hindi mo na kayang seryosohin, tulad ng Sharknado. Naalala ko pa nga ang isang sci-fi na pelikula na napanood ko noon. Bago pa ito naging overacting, simple lang ang kwento nito. Pumunta sa kagubatan ang grupo ng mga kolehiyong kabataan para magbakasyon. Maayos naman ang lahat hanggang sa naging target sila ng isang galit na brown bear. Sa loob ng isa't kalahating oras, hinabol, inistorbo, at pinatay ng oso ang karamihan sa mga tao sa pelikula at talagang nakakakaba ang mga eksena.
Matapos ang mahigit 15 taon, kasunod ng Cocaine Bear at Godzilla Minus One, ang Primitive War na siguro ang pinakamalapit na karanasan natin sa nostalgic na Sci-Fi Channel, maliban sa ilang patok sa streaming platform. At huwag ninyong gawing magulo ito. Ang Primitive War ay mas mataas ang kalidad kumpara sa mga straight-to-television na pelikula na ginawa 20 taon na ang nakalipas sa Sci-Fi Channel. At ayokong isipin ninyo na negatibo ang pagkukumparang ito o may masamang ibig sabihin. Pero maging totoo tayo. Spoiler ito kung hindi mo pa napapanood ang Primitive War. Kapag pinagsama mo ang dinosaur, digmaan sa Vietnam, at mga siyentipikong gumagawa ng makinang kayang lumikha ng wormhole, para kang may resipe ng isang lumang Sci-Fi Channel na pelikula. Sigurado akong may ilang dinosaur sci-fi B-films noon na halos ganito rin ang konsepto, pero hindi nila nagawa ng kasing galing ng Primitive War at hindi nila ginawang Vietnam War ang setting na talagang kakaiba.
Magandang ideya.
Isa ito sa mga dahilan kung bakit malaki ang ginagawa ng Primitive War para ibalik ang atensyon sa B-movie na ganito. Sa mundo ng libangan ngayon, tamang-tama ang panahon para sa pelikulang Primitive War. Hindi ako sigurado kung napansin mo, pero ang buong industriya ng libangan ay tila bumabalik sa ilan sa mga lumang paraan. Bahagi ito ng mas malawak na paksa na ayokong talakayin sa video na ito, pero tingnan natin ang Battlefield 6 bilang halimbawa. Nalaro mo ba ang beta noong available pa ito kung isa kang gamer? Ako, oo. At nagustuhan ko talaga. Mukhang hindi lang ako ang ganito. Matapos ang ilang taon ng mga hindi seryosong cartoony na laro at kakulangan nito, maraming manlalaro ang nagnanais ng mas natural at makatotohanang laro. Binalik ng demo ng Battlefield 6 ang mga manlalaro sa panahong simple lang: mabuhay at talunin ang kalaban. Gaya ng Primitive War, pero para sa pelikula. Tungkol ito sa grupong sundalo noong Vietnam, pawang mga lalaking armado at matitindi ang ugali. Nasa isang mahirap na sitwasyong di nila kontrolado, ngayon ay nilalabanan nila para mabuhay at hadlangan ang kasamaan. Parang sumisigaw ng lumang estilo ng sinehan, hindi ba? Kahit minsan magaspang ang usapan dito, ang ganitong pelikula ay bumabalik sa mga tulad ng Predator na itinuturing ng ilan bilang isang matinding kwento ng pagkalalaki. Hindi ako sigurado kung kailan huling nagkaroon ng ganitong kwento na hindi lang tungkol sa digmaan tulad ng Fury o 1917. Sa industriya na tinalikuran ang mga pelikula tulad ng Primitive War nitong nagdaang dekada at kalahati, namamayagpag ang pelikulang ito. Lumitaw ang mas malawak na audience na dati namang sinusubukan ng mga executive na iwan mula pa sa simula. Para sa kanila talaga ang ganitong pelikula. Marami ring naghahanap ng ganitong kwento, anumang media. Sapat na yon para magdulot ng interes, pero may isa pang meron ang Primitive War.
Kakulangan ng genre at pagod sa Jurassic World. Sa mga lumipas na alaala, bihira ang kwento tungkol sa dinosaur. Sa mga bihirang pagkakataon na may nakakagawa ng ganitong pelikula, kadalasan ay nagkakaroon ito ng hindi magandang reputasyon. Ngayong nabigo ang Rebirth sa 50% ng manonood, pinupuri na ng marami ang Primitive War dahil hindi ito Jurassic World at halos yun lang ang rason. Kahit tingin nila bumagsak ang prangkisa, hindi na nila pansin ang mga kahinaan ng Primitive War o hinahayaan itong hadlangan ang saya nila sa pelikulang dinosaur na para sa kanila ginawa, hindi para sa mas malawak na audience. Mas maganda nga ba talaga ang Primitive War kaysa sa Jurassic World Rebirth? Iyan ay isang personal na tanong. Na-enjoy ko pareho ang dalawang pelikula. Ngunit nagawa ng Primitive War ang simpleng kwentong nakatutok sa survival na hindi nagawa ng mga bagong Jurassic na pelikula. Walang mga plot twist, walang pagtatangkang gawing mas malaki pa kaysa sa kung ano talaga ito. Walang balang mutant hybrid o pamilyang may plot armor. Isa pang spoiler warning dito, namatay pa nga ang pangunahing karakter sa Primitive War. Isang bagay na hinding-hindi gagawin ng Jurassic. Wala pa tayong karakter na kasing gustong-gusto ng mga tao sa franchise tulad ni Eddie. Kawawang Eddie. Kaya ang pagbabalik ng entertainment sa lumang formula na may stagnant na dinosaur at military genre ang dahilan kung bakit pinapatunayan ng Primitive War na dapat muling gawin ang ganitong mga kwento. Lalo na kung makakagawa tayo ng kasing gandang pelikula sa murang halaga. Isa pang malaking tagumpay ng Primitive War. Pinapakita ng pelikula na hindi kailangan ng malaking gastos sa bawat action blockbuster. At tulad ng kung paano namayagpag ang mga mas maliliit at mas murang B-films noon kasabay ng malalaking blockbuster, ipinapakita ng Primitive War na hindi lahat ng pelikula ay kailangang magkaroon ng sobrang laki ng budget para magawa. Simula pa lang ito para sa Primitive War at ang tagumpay ng pelikula ay dahil sa usap-usapan ng tao. Ngayon na pinapatunayan nitong kaya nitong makipagsabayan sa mga malalaking pelikula sa mga sinehan, ang susunod na hakbang ay mailabas ito sa mas maraming bansa sa buong mundo. Sa tingin ko talaga, kailangan na itong ilabas sa isang streaming platform kahit saan. Naiisip ko na ang Primitive War sa Netflix ay siguradong magiging malaking tagumpay. Hindi ko maisip kung paano hindi ito magiging top movie sa platform na yon pag nilagay doon. Perpektong pelikula ito sa Netflix para sa mga tamad na araw na gusto mo lang manood sa bahay. Sa tingin ko, mas malaki pa ang kikitain nito sa streaming kaysa sa takilya. Ang mga ganitong pelikula ay perpekto talagang panoorin sa ginhawa ng sarili mong bahay. Pero ang katotohanan na naging available ang pelikulang ito sa mga sinehan sa simula pa lang ay napakalaking bagay na. Tulad ng Godzilla Minus One, nagbibigay ang Primitive War ng pressure sa industriya para magbago at maibalik ang balanse. Dahil sa mga kwento tulad ng Primitive War, posible tayong makakita ng mas maraming laro, pelikula, libro, at iba pang libangan na sumusunod sa ganitong tema, dinosaur at militar.
Baka ito na ang simula ng mas marami pang ganitong nilalaman para sa atin at suportado ko ito. Kung game ka rin dito, siguraduhin mag-subscribe sa channel dahil marami pa tayong masasayang bagay na pag-uusapan, mas marami pang Primitive War, mas marami pang Godzilla, mas marami pang dinosaur, alam mo na ang galawan. Sana nag-enjoy kayo at nagkaroon ng magandang oras. I-like nyo kung okay ako ngayon. Ako si Jacob. Magkita tayo sa susunod. Salamat sa lahat ng bumati ng happy birthday.